Magandang hapon po, Sir Alan and Ma'am Christina.
Magandang hapon din.
Magandang hapon po.
Okay, Sir Alan, just to be clear po, kasi pumasok po kayo ng room na naka-wheelchair po.
Opo.
Yung injury niyo po sa paa ay hindi po related dito sa panununtok ng inyong barangay kapitan.
Hindi po. Hindi po. Ang bale paano na lang po ngayon yung dibdib ko po dahil sa laki ng kamao niya.
Okay. Opo.
Hindi ako makatulog na nakatagilid.
Okay po, sir.
Masakit po yung mga ribs ko.
Okay po. Sir, ganito po, no? Kayo po daw ay nagkaroon ng sagutan ni Kapitan bago po ito nangyari? Totoo ba po ito?
Hindi po. Wala po.
Hindi po.
Wala po mangyayaring sagutan po kami ni Kapitan.
Okay. Paano po nag-umpisa? Bakit po biglang lumapit sa inyo si Kapitan para puntahan po kayo sa tricycle at kayo ay saktan?
Yun nga po ang hindi ko alam. Basta ang pagkakaalam ko po nung gabi, nag-aaway po kami nung live-in partner ko na para po makapag-ayos kami dahil nakikipaghiwalay po sa akin. Yung paghiwalay niya po sa akin, tinatanong ko po kung ano ang dahilan. Dahil po ba sa naging PWD na ako, wala na akong silbi, bigla-bigla mo akong iwanan.
Mhm.
Di ba po? Yun po ang inireklamo ko kay chairman.
Okay po.
O din naman na pagpunta ko sa kanya, pinakikitaan niya ako ng maganda. Nitong huli, nung huling pag-uusap namin mag-asawa, banda huli, naging one-sided siya.
Okay po. Okay po.
Nagkabulungan sila. Yun, nung kinagabihan, nung nitong October, na inihingi ko yung pang-BP sa dugo, inangilan ako ng aking asawa at kaya ako ay nag-high blood na naman, nag-away kami doon po sa tapat ng bahay namin, yung tinutuluyan namin.
Okay po. Mhm. Pero ito po ay matagal bago nangyari yung insidente nung sa tricycle.
Opo, opo.
Opo.
Bali, umabot po yan ng umaga. Tapos kasi po, yung pamangkin ko, nagtitinda siya ng manok, may mga tauhan, naitulak ako.
Okay po.
Bali, nadapa ako. Kaya po nagpapasama ako sa mga tanod na magpa-medical para mayroon po akong testigo na talagang nagpa-medical po ako. At kasama ko yung mga tanod.
Mm.
Ay, ang kaso po, ang mga tanod, wala pong ganap eh.
Mhm.
Tinitignan lang po ako. Nung dumating ang pulis, nakakala ko na magiging ano ko, ako po ang napagalitan dahil PWD na daw po ako, matapang pa ako.
Oh, okay.
Sabi kong gano'n.
Nangutya pa sila sa inyong pagka-PWD.
Oo. Sabi niya, hindi namin pwedeng hulihin yan, baka kami pa ang baliktarin.
Okay. So natakot sila sa kapitan nila.
Mm.
Kahit may ginawang mali yung kapitan nila, dahil sa takot nila, hindi nila inaksyonan.
Mm. Oo, hindi po nila ginawa. Yung tinuro, ginawa po. At ako po mag-isa, nung ano, maaga, natutulog na ako, umorder pa nga ako ng kape sa tindahan, papalapit ang chairman na hindi ko naman alam. Kasi nakatalikod po yung sidecar. Bigla po akong sinampal. Pagkasampal, nakita ko, Che, bakit? Anong problema ko?
Mhm.
Nagwala ka na naman daw sa barangay. Hindi ako sa loob ng barangay nagwala.
Mhm.
Sa harap ng bahay namin mismo.
Mhm.
Although nagsisisigaw ako, maingay ako.
At domestic na away ninyo yun ng inyong live-in partner, di ba?
Opo.
Issue nyo yun sa loob ng bahay ninyo.
Opo.
Oo.
Dapat po gumitna siya.
Mm.
Hindi po siya naging one-sided. Hindi po naging one-sided siya eh.
Tama po.
Binanatan niya ako na walang kalaban-laban eh.
Totoo naman po. Wala po kayong pinakitang Paghahamon?
Mm.
Wala po kayong nakitang...
Wala po.
Hindi naman din po siya makakalaban that time, eh.
Wala po.
Mhm.
Dahil hindi, wala, apat po, apat na beses na po akong na-stroke.
Kasi kalagayan niya din po.
Opo.
Tapos nabali po yung paa ko.
Hindi ba po, sir, na hindi niyo siya previously hinamon? Hindi niyo naman siya previously...
Ay, hindi po, sir. Hindi po. Wala po akong,
Tinatanggal ko lang po lahat ng dahilan na pwede iba to sa atin, sir.
opo,
Ah.
Opo.
wala po akong dahilan na para hamunin siya kasi po, nung una, siya po ang tumutulong sa akin.
Opo. Opo.
Na understood ko siya na binibigyan niya ako ng gamot, pampacheck up, naging panatag ang loob ko sa kanya.
Opo.
Kaya nagulat ako sa kanya, nang bigla niya akong ganyan, nagulpihin niya ako nung wala akong kapuwang-puwang na para itanong sa chairman, ano ba naging kasalanan ko sa'yo? At para gulpihin mo akong ganun.
Ano po ang mga pangyayari bago nilapitan yung tricycle mo at pinagsusuntok ka? Ano nangyari bago? Minuto lang bago yon. Ano ang kaganapan? Bakit nandun rin si Kapitan?
Nahanap na daw po niya ako nung maaga kasi maaga siya nagigising eh. Mga 5:30 gising na yan, sir.
Okay. Malapit ba po sa barangay nakaparada, tricycle ninyo?
Malayo po, bali kabilang barangay po.
Malayo.
Kasi ayoko nang guluhin yung commander ko dahil yung mga bata, sir, nilalayo sa akin.
So, sinadya niyang hanapin ka.
Oo, sinadya niya akong hanapin.
Ah, okay. Kasi malayo yung parking ng tricycle mo.
Layo po.
Wala namang ganap noon, walang pakay. Ikaw ang pinuntiriyan niya.
Oo, ako po talaga pinunta niya. Ako, at pinagtataka ko, sir, ba't gigil na gigil siya sa akin?
Okay.
Ano naging kasalanan ko sa kanya?
Sige, sir. Kapitan, magandang hapon po.
Sir, magandang hapon po.
Yes po. Kapitan, on air po tayo ngayon. Andito po sa amin ngayon si Mr. Alan Chacon, pati si ang kanyang anak, si Ma'am Christina Chacon. Sabi niya po sa amin ay sinugod niyo po siya sa kanyang tricycle at siya ay paulit-ulit na pinagsasapak sa kanyang dibdib. May video po kami na nagpapakita po nito. Totoo ba po yun, sir, na pinuntahan niyo siya at pinagsusuntok niyo po?
Sir, ayoko sanang ano din kasi baka maano ako dyan eh, sa naka-live kasi.
Yes, sir.
Sir, pero alam niyo po, hindi naman ho mangyayari yun kung hindi naman ho dahil din sa kanya.
Yes. Bakit po? Ano po kasalanan niya sa buong barangay, sir, na kinailangan siyang suntukin, sir?
Kasi sir, pag ilang beses, lagi na naman yan, pag nalalasing siya, nagwawala siya.
Mhm.
Binabash niya po yung barangay. Na kesyo wala raw natulong sa kanya yung barangay na
Ay, sir, sorry, hindi ako nagsabi niyan. Alam mo yan.
Sige, sir. Sabihin natin na, yan, sige, paglasing siya, nagsisisigaw siya doon sa harap ng barangay hall.
Sir, tao lang naman tayo, no, sir, no?
Walang kwenta tong barangay na to, itong kapitan na to, walang kwenta. Gumaganon po siya, sir. Nambabastos po ng ganong pamamaraan.
Opo, opo.
Ay, hindi. Hindi.
Pati naman ho yung nakablatter naman ho lahat yun, sir, eh. Pati naman ho yung kapulisan na nag-responde nung the day before nangyari yung insidente, meron din ho mga ano na domestic violence ho kasi talaga yung
Hindi po.
Okay.
ginagawa niya.
Sir, pero ito po sir, let's say, sabihin natin, nang hindi inaamin, sabihin lang natin theoretically, for the sake of argument, na totoo po yung mga sinasabi ninyo, sir.
Kasi po, opo.
So, pwede po nating sapakin, sir.
Hindi nga po, nagkamali nga ako ko ron.
Okay.
Nagkamali naman po ako ron.
So two things, no?
Inamin ko naman po, may pagkakamali. Inamin ko naman po may pagkakamali ako. Pero hindi rin naman po kasi kinakatwiran niya po,
Yes, sir.
Na PWD ako, na kahit ano gawin ko, pwede.
PWD siya, na hindi daw po siya pwedeng saktan.
Hindi ko pinagmamalaki, Che. Alam mo yan. Sa'yo pa ako humingi ng tulong, di ba, Che? Che, magpapaampon ako sa bayan punan. Ano ginawa mo? Tinulungan mo ko. Oh. Nakikinig ako sa'yo.
Kaya nga,
Nakikinig ako sa'yo, Che. Kada pangaral mo sa akin, ngayon, bayolente ako.
nakikinig ka nga, oo, nakikinig ka.
Oh. Tapos sabihin mo, bayolente ako dito.
Pero nung sinabi ko ba sa, pakinggan mo muna ako.
Oh.
Sir, attorney,
Sige po. Sige po, sige po, Kap.
ito lang, kasi po ganito, attorney.
Kaya po.
Sinabihan ko po siya, kasi pinagsisettle ko po sila mag-asawa.
Opo.
Ang pinagmumulan ho kasi ng galit niya dun sa binabash niyang bahay, yung asawa niya, na ayaw na pong makisama sa kanya.
Opo.
Sabi ko, habang inaayos ko yung kaso mo, kinakausap ko yung tao, yung asawa mo, huwag mo munang guluhin.
Opo.
Huwag mo munang guluhin, huwag mong puntahan. Pinupuntahan niya ho kasi, tinatakot niya yung asawa niya.
Pinupuntahan ko siya, Che, dahil kinukuha ko yung gamit kong pang.
Sir, ganito po, no? Okay. Ang daming problema, sabihin na natin, daming problema sa barangay ni Mr.
Away mag-asawa pa din eh.
Chacon at ang kanyang ka-live-in partner. So, pwede na pong suntukin.
Hindi nga po, sir. Kaya nga sinasabi ko, magkamali nga po ako.
Hindi. Ayun nga, sir. Eh. So, if ever, ano po ang depensa ninyo sa inyong pananapak kay Mr. Alan Chacon?
Inaamin ko naman po na nagkamali ako.
Okay.
Humingi ako ng pasensya na nagkamali ako nung...
Chairman, ito lang ha.
Kasi po,
Ngayihingi ka ng pasensya kung kailang nandito na kami. Kilala mo ako, mabait ako sa'yo.
hindi,
Unang araw pa lang na ginawa mo sa tatay ko yan, wala ako, nasa trabaho ako. Sana nung kinabukasan naging okay ka, naging payapa yung isip mo, pinuntahan mo ko. Maririnig ko sa ibang tao, sasabihin mo na gusto mo akong lapitan, gusto mo akong ganyanin.
ganito kasi,
Chairman, tao lang ako na kaya ko rin magpatawad. Pero kung ngayon pa, wala na, che.
wala
Pero kung papatayin mo sa kamao mo yung tatay ko, hindi naman pwede yun.
ganito kasi yan eh. Ngayon nagmamalasakit ka sa tatay mo. Bakit nung
Matagal na ako naman talaga nagmamalasakit sa tatay ko eh.
pinabayaan mo ang tatay mo natutulog sa patrol? Ba't pinabayaan mo natutulog ang tatay mo sa patrol? Dito sa patrol ko natutulog yan.
Hindi ko pinabayaan yan, Chairman.
Hindi ako, binibigyan niya ako ng pagkain, Che.
Tapos,
Nakita mo ba, di ba?
hindi,
Minsan kapag
Tatay ko, pababayaan ko.
pakinggan niyo muna ako.
Ibang tao nga napapakain ko eh.
Hinarap niyo na ako dyan. Eh.
Magulang ko pa kaya?
Sir, ganito po.
Oo nga.
Kap, ganito po. Sabi niyo naman po na mali ninyo. At bilang kapwa government employee, handa naman po kayong harapin kapag may mali po talaga.
Opo.
Tama po, sir.
Opo, opo.
So, Ganito po kasi nakita ko eh. Tutulungan po naming mag-file ng criminal and administrative cases. Itong yung mag-amang Chacon. Siguro naman, sir, ready pa rin naman po kayong harapin yon, correct?
Sige po. Sige po.
Opo. Kasi so far, sir, naintindihan ko po kayo. Minsan, nakakainit talaga ng ulo, di ba? Kapag yung mga constituents mo, yung away nila, inaayos mo, minsan nadadala, nakakarga ka ng, <laughs> di ba, init ng ulo, bugso ng damdamin.
Opo.
Pero, tulad nga nasabi mo, <laughs> it's not enough to justify, di ba, na bugbugin natin. Attorney Ace Jose, ang OIC ng Legal Department ng DILG. Magandang hapon po. Si Attorney Tungol po ito ng Wanted sa Radyo.
Yes po, magandang hapon po, Attorney and for televiewers.
Hi. Hi.
Magandang hapon po.
Yes. Ano po kaya ang administrative po na masasampa natin against barangay officials who have committed crimes against persons sa kanilang constituents?
Okay, primarily, sir, no, pag meron pong mga ganyan na katulad ng physical injuries committed by our public officials in the performance of official duties, so pwede po yan magkaroon ng liability, administrative liability, particularly pwede dyan, sir, pumasok yung grave abuse of authority or misconduct.
Yes po. Yes. Okay. Okay.
Depende, sir, of course, dun sa circumstances nun pong naging insidente pong inire-report sa atin.
Okay, sir. In this case po kasi, the barangay captain already told me kanina that it was indeed in the course of performing his duties dahil he admitted na may kaso po siyang sinusubukan isettle dito po sa barangay.
Okay.
It is a case between Alan Chacon, our complainant, and his live-in partner. And this case, nag-advise daw si barangay captain na habang inaayos ko to, lubayan mo yung inyong live-in partner.
Okay.
Na-frustrate po siya nung hindi nilubayan ni Mr. Alan Chacon yung kanyang live-in partner, which he claims naging dahilan kung bakit niya sinugod at pinagsusuntok ang ating ano ngayon, victim ngayon. So, ayun sir, no, I think based on what you said, there is grave abuse of authority because it is one, during the course of the performance of his duties as a barangay captain in settling disputes between his constituents. Second, he abused his authority dahil po pinagbubugbog niya ang isang constituent niya. And at the same time po, napigilan niya ang kanyang mga tanod to apprehend him <laughs> during the time kasi nga natakot daw po ang kanyang mga tanod. So, attorney, would you allow us to refer this case to your office po para po may administrative sanction po si Kapitan Larry Calixto?
Wala pong problema, sir. What we will do is right away after our call, we will endorse this case to our DILG Manila Field Office.
Okay.
Ang mangyayari lang, sir, just to set the expectation, we will draft a memorandum within the day and we will make sure na marireceive po ito ng DILG Manila Field Office natin.
Yes, sir.
And from there, the DILG Manila Field Office will gather the facts. Pasasagutin, of course, natin si Punong Barangay as a matter of due process.
That sounds good.
And once we receive that, sir, we will immediately provide you a copy Particularly ito pong ating complainant and hihingin lang siguro namin, sir, yung contact information nila para makarating ho sa kanila yung magiging sagot ho ng ating barangay.
Okay po.
And from there, sir, it will be up to them kung saan na natin ito ipe-pursue kasi the disciplinary authority lies either at the Office of the Ombudsman or the Sangguniang Panlungsod.
Yes po. Or the Sanggunian.
So, yes, sir.
Yes po.
It's the option and the right of our complainant kung saan po nila dadalhin ito moving forward.
Sige po. We will also assist them po and we will assess the situation whether or not the Office of the Ombudsman is the more convenient route, remedial measure to take, especially considering that it's already election season.
Yes. Apo.
Di ba? We'll see, no? But thank you for that advice. But regardless, sir, we will send them over to the Manila Field Office of our DILG para po maumpisahan na natin ang proseso.
Yes, sir. Oh, immediately after our call, sir, makakaasa po kayo. Dadalhin ho natin ito sa field office ng DILG Manila.
Yan, thank you. Thank you so much, Attorney Ace Jose, sa pagtanggap ng aming tawag and our staff will see you soon, sir.
Thank you po.
Thank you. Yun po yung administrative, sir. Siyempre, masaya tayo doon kasi may chance na hindi po siya magtuloy sa kanyang serbisyo bilang kapitan. Pangalawa, sir, sasamahan rin namin kayo later on sa police station para po masubmit niyo yung inyong medical legal, lahat po yan, para po tayo ay makapag-direct filing, papunta po ng prosecutor, para po naman sa kriminal na aspeto.
Opo. Maraming salamat po. Opo.
Pero bago po natin gawin yan, ma'am, baka you may represent your father here or sir, kung may desisyon na po kayo ngayon, ano po ang masasabi niyo kapag nais po ni Kapitan Larry Calixto humingi ng tawad, mag-quit claim tayo against each other? Wala na lang. Ano na lang, sorry, damages na lang, danyos na lang, atras na natin kaso.
Ako po, kasi nung nakita ko po sa video, kulang na lang po kasi patayin niya yung tatay ko sa sarili niyang kamao eh.
And kahit po naawa ako sa sarili ko na makita ko
Sabi ko, ako hindi ko nga po ginaganon yan, tapos yung ibang tao kaya nilang saktan.
yung
Sabi ko nga po, saktan na nila ako, wag lang po yung magulang ko.
Okay. Okay.
Kasi sobrang sakit din po kasi sa akin na naghahabol po yung papa ko ng paging ano, sinapak niya po sa dibdib nung araw na yun, na hindi po ako makaalis sa trabaho dahil pag umalis po ako, wala na po akong babalikan.
paano kung
Okay.
Kaya pinagpabukas ko na lang po yung pagpunta sa papa ko.
Okay po.
Inasikaso ko po kagad.
Pero sir, kayo po, kayo naman po, bilang kayo ang biktima, desidido po kayo sa kaso natin.
desidido rin po. Opo, opo. Kasi pagka hindi po ano, gaganyan-ganyanin na po ako niyan,
Pagka...
Uulit-ulitin po kasi nila eh.
uulit-ulitin na lang po yan.
Hindi porkit kasi mahirap lang po kami,
Eh, sa lugar namin sir, marami din naghahamon sa kanya malakas. Hindi niya kayang labanan.
akala po nila hindi kami lalaban.
Akong ganitong itsura na hindi na makakapalag, akong binubugbog na ng gano'n.
Hmm.
Pero may...
Wala wala naman kaming alitan na pinagsamahan na pangit ni chairman, eh. Naging tanod niya ako, eh, ang kaso
Okay po. Ah, okay. Nagtanod pala po kayo.
Opo, nagtanod pa po siya doon.
kaso nakita ko yung itsura ko sa motor kung yung araw na yun namatay ako, paano, TY na lang ako?
Magsusorry na lang po siya.
So, sorry na lang, areglo na lang, eh, ito pera bayaran kita,
Sorry na lang.
Mhm.
ito na buhay mo, eh.
Sabi ko nga po sa kanya, kung makikipag-areglo ka, sa palad ko na lang ikaw mamamatay eh.
Gano'n na lang.
Kaysa sa palad ng iba. Ako na lang papatay sa'yo kaysa ibang tao.
Kaysa doon pa. I want to give you some time to explain your side, di ba?
Opo. Yun nga po, sir, sabi ko nga po, eh, kung hanggat maaari nga sana, mapaliwanag ko rin talaga yung side ko kung bakit po, para mapakita ko rin ho yung mga ano, na may pagkakamali rin naman ho siya. Hindi lang naman ho, ako, inamin ko naman ho, nagkamali ako. Pero madami rin naman ho siyang pagkakamali na sinasabi ko naman ho sa kanya na huwag niyang gagawin yun, pero hindi niya ho sinusunod.
Chair, kahit marami kong pagkakamali, chairman ka, hindi ka dapat manakit.
Tuwing,
Tsaka,
eh,
Kahit chairman man o hindi, wala naman
oo.
Walang karapatang manakit.
taong may karapatan manakit eh.
kaya nga, sinasabi ko nga po nagkamali.
Tama.
Chairman, siguro never po kasing natutugunan ng karahasan. Hindi po yun nakakaresolba.
Opo, nagkamali nga.
Una pa lang po na nangyari, umingi na po, pinuntahan niyo na po ako sa amin, nag-usap tayo.
Eh, okay lang naman, sir.
Ano po ginawa niyo?
Hindi ko naman ho, hindi.
Pinatagal niyo pa. Akala niyo po kasi walang kikilos para sa tatay ko.
Ganito na lang, we'll pursue whatever you want to pursue. Due process, everybody will be heard.
Hindi po. Hindi po.
Ganun na lang. Maraming salamat, Kap. Good luck.
Maraming salamat din po.
Kasi, I mean, sa akin, very transparent yung sinabi niya eh. Sabi niya, ano ba yan? Parang di na ako mananalo sa election na ito.
Oo nga.
Parang, teka lang. Bakit naman ganun, Kap Calixto? Eh, parang mas concerned ka pa sa pagpanalo mo sa barangay.
Yeah.
Huwag naman ganun. Hindi ka nga humingi ng tawad eh. Sabi ko, bigyan kita ng pagkakataon, kausapin sila.
Ng pagkakataon.
Ang sabi niya, hindi siya humingi ng tawad. Ang ginawa niya, naku, baka di ako manalo sa election.
Attorney, yung dating po kasi ng sagot ni Chairman kanina, parang ginagaslight pa niya si tatay na dahil si tatay ay maraming problema, hindi naman po solusyon na suntukin kaagad si tatay.
Siyempre.
Never pong nariresolba ng violence ang mga ganyang problema.
Hmm.
Ano? Ngayong araw din po ay gagawa po ng memorandum itong ang DILG NCR
Yeah, yung DILG natin.
Salamat po.
para po matugunan na ito ng DILG Manila Field Office, and sasamahan po namin agad kayo para po ma-file ang dapat i-file laban dito kay Chairman Larry Calixto ng Barangay 88 Tondo, Manila.
Yeah. Ito na lang, no, sir. Habang tumatakbo yung kasong to, andyan pa rin naman si Kapitan, di ba? Nasa area niyo pa
Opo.
Opo.
rin. So, huwag kayong maiyang magsabi sa amin kung may subukan man siyang hindi kanais-nais.
Opo.
Kasi dadagdag natin yan sa kailangan niyang panagutan. Sasamahan po namin kayo papunta ng DILG Manila para po maumpisa na yung kaso. Samahan rin po kayo sa PNP para po maumpisa na yung filing ng criminal case naman laban sa kanya. Ayun po. So, sir, ganun na lang po, no, para mapanagot natin si Kapitan. Total, desidido po kayo sa kaso. Tutulungan po namin kayo mag-file ng kaso.
Opo.
Wala pong problema yun sa amin, sir. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Maraming salamat po sa tiwala, sir and ma'am.
Thank you.